Hello mga kasari, hello mga sisi ko, good morning! Ayan, happy Monday po sa inyong lahat. So mga kasari ko, mga sisi ko, so kahapon na grocery tayo and ito na ang mga napamili ko kahapon. Hindi pa natapos mai-display ni Kuya Dave kasi nga busy kami, may pinuntahan. Tapos ito yung mga item, mga sisi ko. Ayan, meron pa dito nagkalat. Nasa table ang iba. So yung mga nilalagay ni Kuya Dave dito, yun yung mga item na hindi, na, hindi niya alam kung uh, magkano ang price. Kaya nilagay niya muna dito sa table. Ako na ang bahala. Kasi ito yung minsan dito kami nagtatalo kasi nga dinidisplay niya na na wala pang presyo. Kaya ginagawa niya ngayon ay hinihiwalay niya na. Meron tayong gamot dito na hindi ko pa rin na-display. So itong mga item ay hindi ko na lang siya isa-isahin sa inyo kasi napakita ko na ito sa counter nung nag-grocery tayo. So ito, ito ay hindi pa natapos talaga ni Kuya Dave. May mga ilang box pa dito. Nagkalat dito mga sisi oh. Ayan, ito pa, ano to? Mga dilata. Last na na-display ni Kuya Dave ang mga dilata. And then, meron pa tayo ditong mga non-food. Ayan. Ito yung mga personal na ginagamit ko, mga sisi. Then, nag-try ako nito mabango. Tapos, itong dishwashing liquid na two liters. Ayan. Nagustuhan ko to kasi mura lang siya. one hundred plus, one sixty yata. two liters na siya, mabango at mabula. Ayan, Jade ang name niya. So, ito i-display natin mamaya. And, nag-abot na itong mga item dito mga sisi. Kasi kanina dumating yung item from grocery. Ayan, ito ay nagkakahalaga ng five thousand pesos. Yan. So, mamaya titingnan natin yan. And, dumako tayo dito. <laughs> Punta tayo dito sa harapan kasi nga titingnan natin yung ating tindahan na punong-puno na ulit. Full stock na ulit tayo ngayon. Kasi nga, nakapag-grocery tayo. Tapos, M W, M W F akong nagpapadeliver kay grocery. Kaya, hindi na talaga tayo mauubusan ng stock. Kasi kung ano yung wala na, order ka agad kay grocery. Tapos yung mga item na hindi ko mabili kay grocery, ayan, nabili ko na nung nag-grocery ako. So, napakita ko na sa inyo. So, dito sa ano, dito sa harapan, o di ba? Nung last vlog ko is kitang-kita dito, napakamaliwanag. Ngayon ay puno na ulit. Ayan, oh. Puno na siya. Tapos, nilagay ko na dito yung mga Chocomocho, Beng Beng, Cloud nine. So, ayan mga sisi ko, na-display na natin yung lemon square, ang ating mga Wata Tops. Tapos, meron tayo dito Wata Tops na choco and strawberry. Meron tayong Doughy na sa vanilla and strawberry, walang choco. Tapos may mga Fudgee Bar. Ayan, ito yung aking uh, glass sa harapan mismo ng tindahan. Puno na siya. Tapos dito sa harapan yung mga binili kong mga lollipop. Ayan, six pesos ang ating Milkita lollipop. Tapos dito naman sa aking hanging shelves, ayan, punong-puno na ng mga biscuits. Nakatayo, yung iba ay nakahiga siya, depende sa size. Yung mga maiiksi, ayan, dito siya sa may ilalim banda. Tapos itong mga mahahaba, like Oreo, Cream O, Fruities, ayan, dyan siya sa second layer. Tapos sa taas, sa taas naman, pinakataas, yun yung mga drinks na choco drinks, Dutch Mill. Kaya lang hindi ko pa na-display mga sisi. Andoon pa sa box. Tapos itong ating mga candy, ayan, puno lahat yung lagayan natin ng mga candy. May mga candies pa ako doon na hindi pa na-display. Kaya lang wala tayong bakante na space. So, karamihan sa mga candy ko dito ay tatlo limang, uh, tatlo limang piso na siya. So, may ilan dito na papiso-piso yung Prutos, Be Fresh, yung ibang bubble gum, pero yung iba is, ano na siya mga sisi, tatlo limang piso. Tapos, meron tayo ditong bawang, ayan, sibuyas. Tapos, dati dito sa harapan ay napakamaliwanag. Ngayon ay may yipyap na na nakasabit. Yipyap na lang yung binili ko mga sisi. three pesos ang isa. Tapos, hi-ho at saka happy. Hindi na ako bumibili ba ng ibang piso-piso kasi hindi siya mabenta, ma-expire lang. Ayan. Tapos, dito naman sa aking uh, mga overstock na mga item dito sa aking glass. Ayan, puno na yan siya. Hindi katulad last na napaka-bakante talaga. Ayan, dito tayo sa harapan. Ayan, o, oh, diba? Puno na ulit yung ating tindahan. Thank you, Lord, kasi nga ngayong, ngayong ano, ngayong January, uh, lagi akong nagpapadeliver. Tapos ilang beses siguro ako nakapunta sa supermarket para mamili ng mga items. So kung nakikita nyo naman yung mga nakasabit natin dyan, mula doon sa dulo hanggang dito sa may harapan, sa may mga shampoo. Ayan, punong-puno yan mga sisi ko. Ayan, tulad ng sinabi ko, pasalamat tayo kasi nga hindi naman lahat talaga ng panahon ay matumal. Kung matumal man, edi sige lang. Bawi na lang tayo sa mga susunod na araw. Ayan, sa mga dilata ko, may mga dilata pa ko doon na hindi hindi ko pa na-display, napakita ko sa inyo kanina. Tapos sa mga chichirya, ayan, oh. Namumulaklak na ulit ang ating mga chichirya kasi napakamabenta ng chichirya mga sisi dito sa amin. Ayan, di ba? Dingdong, napakamabenta. Ayan. So, puno na ulit yung lagayan natin ng mga chichirya.
Okay. Tapos, dito tayo. Ayan, ito mga ganito ko, mga sisi, twelve pesos ito. Meron ako naka-display doon sa harapan. Hindi na ako kumukuha pa ng yung ibang, uh, ibang klase nito. Yung mamahalin yung iba, tag fifteen. So, lahat na lang twelve pesos ang kinukuha ko, yung binebenta ko. Depende na lang din sa inyo. Okay, sa mga sis Okay, sa mga sisi ko, yung mga item from grocery ay binuksan ko na. Kunting pasilip lang. Ayan. Naghalo na dito yung mga item na hindi pa namin mai-display, mga sisi ko. Tapos, bumili na lang din ako sa grocery ng pansit canton na hot and spicy. Isang box sa kanila na ako bumili para hindi na masyadong marami yung bibili, binibili ko sa grocery. Tapos, puno na yung sasakyan, yung tricycle. Kaya yung iba ay sa grocery ko na talaga binibili. Yung mga hindi ko mabili sa grocery, yun lang yung binibili ko sa grocery. Pero nagkakahalaga din yun lahat ng twenty-five thousand pesos sa grocery, mga sisi ko. Ayan, dito yung nakalagay yung ano, Bear Brand Sterilized. Kunting pasilip lang ng mga item. Tapos ito, Mond Mamon, dalawang Mond Mamon ang kinuha natin, mga sisi ko. Ayan, ito pa yung isa. Mond Mamon Special, eighteen ang benta ko nito. Tapos dalawang Hansel, dalawang pita. Tapos nag-add ulit ako ng Magic Sarap. Kasi ayokong maubusan talaga ng Magic Sarap. Kasi na-try ko nang naubusan <laughs> ng Magic Sarap. Sayang, mga sisi ko. And then, ito yung mga pansit canton muna na per piece yung kinuha ko. Yung beef kasi meron pa naman ako. Ang isang box ko lang ay yung red kasi napakamabenta. Tapos, Lucky Me beef, meron tayo pansit canton na chili mansi. Tapos sa ilalim, meron din yung kulay orange na sweet and spicy. Yan din dito yung mga Magic Sarap. Tapos itong mga cubes. Ayan. Tapos dito, non-food ito mga sisi ko. Ayan. Ariel with Downy. Tapos nag-add na lang din ako ng malalaking Zonrox. Mas mura ang Zonrox sa grocery. Tapos ito, Youngstown Sardines. Nag-add na lang din ako para hindi tayo maubusan. Tapos Dutch Mill. Ito sa ilalim. Ayan. Oyster sauce na dalawang, ano, dalawang Thai. Tapos suka na two hundred milliliters na may free. And sa kanila ako bumili ng Smirnoff kasi mas mura ang Smirnoff sa grocery. Tapos ito pa pala, ketchup. Papa ketchup. Ayan. So ito ay from grocery, mga sisi ko. Ayan. Pinatong ko na lang. Nagkahalo na. Tapos ito ay sa grocery galing. Oh, nakatali pa. Hindi pa na-display. Ayan. Ayan sa grocery yan. Ayan. <laughs> Sa grocery pa yan. Napakakalat ng tindahan natin. Pero sige lang, bahala na makalat. Basta marami tayong stock, mga sisi ko. Okay. Ayan na mga sisi ko. Napakainit. Grabe. Grabe ang pawis ko. Hinihingal ako dito sa pag-ikot ng mga item na napakita ko sa inyo. Ayan o. Yun.
Yan, ito yung tatrabahuin ko ngayon. Kasi si Kuya Dave umalis. Nagbayad ng mga billings namin. Yung mga insurance, PhilHealth, Pag-ibig. Ayan, yun yung binayaran ni Kuya Dave ngayon. Tumataginting lahat. <laughs> Grabe. Okay mga sisi ko, siguro ito lang muna yung update natin for today. Maraming maraming salamat po. Huwag mawala ng pag-asa. Laban lang mga sisi ko kahit maraming kakompetensya. Ang mahalaga, laging kumpleto ang ating tindahan. Tapos maganda siya tingnan, namumulaklak, colorful, para maganda sa mga mata ng customer. Tapos ay kompleto dito, doon tayo kay Ate Rose mamimili kasi kompleto na lahat. Hindi na kailangan na maghanap pa sa ibang tindahan. Okay, so ito lang muna for today mga sisi ko. Uh, see you next vlogs. Love you all. Bye for now. Bye-bye.